Magandang hapon mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Magandang hapon sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Mga kaibigan, meron ako ditong ten centimos. Francisco Baltasar. ten centimos to mga kaibigan. Ito'y uh, aluminum, tingga. Ito lang ang pinakamaganda ko. Parang uncircul-, uh, almost uncirculated to uncirculated to. Ito lang ang nag-iisang naligaw na pinakamaganda. Mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, punta na tayo sa kanyang pictures. ten Sentimo. Issuer Philippines Period Republic Type Standard Circulation Coins Years nineteen eighty-three to nineteen ninety-four. Ah, eleven years mintage din to. Value ten Sentimo, currency peso, composition aluminum, weight one point five millimeters, diameter nineteen millimeters, thickness two point three millimeters, shape round, technique mild, orientation, medal alignment. Medal alignment to mga kaibigan, pantay to eh. Oh, pantay siya. Demonetized January two, nineteen ninety-eight. Obverse, bust of Francisco Baltasar facing left, lettering Republika ng Pilipinas, Francisco Baltasar, year. Mga kaibigan, nineteen ninety. Francisco Baltasar, Republika ng Pilipinas. Obverse, ay reverse, Philippine Gobi, Pandaka Pygmea facing left. ten Sentimo, Pandaka Pygmea, edge plain. Walang engraver na nakalagay. Pandaka Pygmea to mga kaibigan. Ito'y lapu-lapu. Lapu-lapu yan.
Ito tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ah, dalawang mint siya. Isang B S P at saka isang Royal Mint ng United Kingdom. Oh, ano bang pinakaiba nito? Oh. Double check muna natin mga kaibigan. Daka Pygmea, ito. Ay, hindi makita ang pagkakaiba. Malinaw-linaw. Mm-hmm. Malabo rin. Bale, maghahanap tayo ng mga magaganda nito para makita natin ang pagkakaiba. Kung anong pagkakaiba nila. Malabo mga kaibigan eh. Parang may pagkakaiba nga. Parang sa lettering. Yung isa parang, anong tawag nito? Parang double die. Ay, hindi, parehas na B S P to. May, may mint mark to eh. May mint mark din. Meron. Ah, wala ata akong hawak ng ano ah. Puro may mint mark. Wala akong hawak ng United Kingdom. Ah, ito. Ah. Meron din. Puro B S P tong hawak ko mga kaibigan. Wala, walang United Kingdom. nineteen eighty-three, good. three ten. Very good, thirteen pesos hanggang fine. Very fine, nineteen hanggang extra fine. twenty-nine ang uncirculated. Almost uncirculated, eighty-five ang uncirculated. Ang mahal.
nineteen eighty-three, nine point six zero hanggang fine. Very fine, twenty-five hanggang extra fine. nineteen eighty-four, very good, ten pesos hanggang very fine, extra fine, fifteen pesos, mahal din. <clears throat> Excuse me po. nineteen eighty-five, three point seven zero, very good, eight ten fine. Very fine hanggang extra fine, twenty, ah, very fine eleven, twenty-one extra fine, almost uncirculated fifty-seven hanggang uncirculated. nineteen eighty-six, very fine sixteen, extra fine thirty-one. nineteen eighty-seven, very good, eight sixty hanggang fine, very fine thirteen pesos, extra fine thirty-six. nineteen eighty-eight, twelve pesos ang very fine hanggang extra fine. Almost uncirculated sixteen, uncirculated thirty-one. nineteen eighty-nine, fine eighteen pesos hanggang extra fine. Almost uncirculated thirty-one, uncirculated fifty-seven ang mahal. nineteen ninety, fine eleven pesos, very fine thirteen, extra fine thirty hanggang almost uncirculated fifty-nine ang uncirculated. nineteen ninety-one, very fine six twenty, extra fine twenty-two, almost uncirculated thirty-one. nineteen ninety-two, fine twelve pesos hanggang very fine, extra fine forty-four, mahal din. nineteen ninety-three, fine ten pesos hanggang extra fine, extra hanggang very fine, extra fine sixteen hanggang almost uncirculated, sixty-two ang uncirculated. nineteen ninety-four mga kaibigan, walang presyo. Wala siyang presyo kasi ano ito, hard to find, three percent lang siya. three percent lang. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, papress ng subscribe, papress ng notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Palike na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang hapon.